Ayan guys, bali second batch na siya ng aking, ah, anong tawag dito? Binangkal. Ang ganda ng pagkagawa ko ay malalaki siya. So, pag pansarili, pwedeng malalaki, okay? Hindi siya bilog, pero at least may sesame. <laughs> Ito na guys, ang aking naluto lahat sa two cups na harina. O, diba? Perfect na perfect. Tingnan nyo naman ang lalaki, diba? So, try natin mag-open ng isa kung anong itsura ng loob. Pag binuklat mo siyang ganyan, wow! Umuusok-usok pa. Oh, perfect ang luto. Oh my gosh. This is my first time mag-attempt ng, anong tawag dito, itong binangkal na to. O, diba? Perfect ang gawa natin sa first attempt pa lang. So, madali naman siyang lutuin. Tapos, eh, it's, teka, i-try natin. Mmm, sarap. Masarap siya pag mainit pa. Thank you guys for watching. Have a nice day. Hi guys! Gagawa nga pala tayo ngayon ng ano, binangkal. So, gagamit ako ng dalawang cups na harina. Yan, ganito siya. Dalawang cup. Yan. Ganito nga pala yung aking harina na ginagamit. Bali, bali ano to siya, parang Korean flour. fifteen dollars ang one pack. one kilo. So, one more. Dahil dalawang cups yung aking lulutuin. Wow, parang madami ay. So, ito nga pala yung aking ingredients. Meron akong sugar. Lalagyan natin ng salt. Uh, baking powder. Meron ako ditong milk. Wala tayong butter, kaya gagamit na lang ako ng cooking oil. Tapos, ito ang aking uh, ano, dry yeast. Tapos, meron akong isang itlog. And of course, hindi mawawala ang ating sesame seed. Ito, nabili ko to sa wet market, five dollars lang siya. So, mag-start na tayo. Bali, magagawa tayo ng hole sa gitna. Then, ilalagay na natin ang ating baking powder. one cup na baking powder. Tapos, lagyan na natin ang sugar. So, bali one cup na sugar to. Kasi two cups yung ating harina na ginamit. Then, lalagyan natin ng salt. Dalawa. Tapos, haluin na natin. Mix muna natin siya.
Ayan, nakamix na siyang maigi. So, lagay na natin yung ating egg. Then, lagay na natin ang ating milk. Ayan. Sana masarap ang ating luto. Kasi ano to, first try ko itong gumawa ng binangkal. So, pag pagtamasa natin, ano siya, ibababad, eh, hayaan muna natin siya ng mga thirty minutes para umalsa-alsa yung ano niya. Yung, anong tawag dito, yung dry yeast niya. Then, of course, lalagyan natin siya ng oil para masyadong sticky yung ating harina. So, kung may butter kayo, pwede rin. Ayan na guys, magagawa na tayo ng balls. So, lagyan natin ng kaunting tubig kasi masyado siyang sticky. Medyo lalaki-lakihan ko na to. Kasi ano naman to, pang sarili lang. Ayan. Maingay yung washing machine ko, naglalaba kasi ako. So, medyo babasa-isain ko ng konti. Ayan, nagko-coated na tayo. Ang lalaki ng nagawa natin. Ay, pero okay lang kasi pansarili naman natin siya. Oh, di ba? Wow! So, kung gusto niyo may flavor sa ilalim, pwede din. Kung may cheese kayo, pwede. So guys, ito na. Na-coated ko na siya ng sesame seeds. So ngayon, piprito na siya natin.
Ayan na guys, nagsalang muna tayo ng ano, lima. So, ang ginamit ko lang lutuan ay ito yung maliit lang para hindi siya masyado aksaya sa mantika. And para nakalubog na lubog siya sa oil. Ayan, wait tayo ng konting oras. So, every time, binabaliktad ko para hindi masunog. Tapos, uh, medyo mahina lang yung apoy. Ayan, nag-golden brown na siya. So, ibig sabihin, nag-golden brown, eh, paluto na. Tapos, medyo namumutok na. O, diba? Oh, yeah. Yan na guys, paluto na ang ating binangkal at lumulutang na siya. So, ahonin na natin yung iba. Tapos, isasalang natin yung mga naka, ano pa siya dyan, nakapila. So, ito na guys, ang luto. Ang unang luto ko. Ayan guys, bali second batch na siya ng aking, ah, anong tawag dito? Binangkal. Ang ganda ng pagkagawa ko ay malalaki siya. So, pag pansarili, pwedeng malalaki, okay? Hindi siya bilog, pero at least may sesame. <laughs> Ito na guys, ang aking naluto lahat sa two cups na harina. O, diba? Perfect na perfect. Tingnan nyo naman ang lalaki, diba? So, try natin mag-open ng isa kung anong itsura ng loob. Pag binuklat mo siyang ganyan, wow! Umuusok-usok pa. Oh, perfect ang luto. Oh my gosh. This is my first time mag-attempt ng, anong tawag dito, itong binangkal na to. O, diba? Perfect ang gawa natin sa first attempt pa lang. So, madali naman siyang lutuin. Tapos, eh, it's, teka, i-try natin. Hmm, sarap. Masarap siya pag mainit pa. Thank you guys for watching. Have a nice day.